For today's video guys ay magluluto tayo ng sopas. Una sa lahat, pakuluan muna natin ang kanyang pasta. And i-prepare na natin ang kanyang sangkap, huwag na natin itong patagalin. Yan, magagaya tayo ng sibuyas at bawang. At guys, sasahugan natin siya ng konting karneng manok. Guys, balikan muna natin ang kanyang pasta kung luto na bago natin ipagpatuloy ang paggayat ng kanyang gulay. At yan, dalawang vegetables lang ang ihahalo natin, yung carrots at saka zucchini o kusa sa Arabic. Naluto na ang pasta guys at i-separate na muna natin bago tayo magluto. So, ilagay na natin ang kaldero sa kalan, painitan at lagyan natin ng mantika para ilagay ang mga sangkap na bawang, sibuyas, yan paghalo-haluin kasama ang isang pirasong chicken cube o broth cube at karne. Nag-separate pala ako ng karne kasi for future na paggagamitan, eh, kailangan nating bawasan yan at nang gagamitin pa natin sa ibang putahe pagdating ng araw. Ilagay na natin ang kanyang gulay, ang zucchini o kusa sa Arabic at saka yung carrots. At lagyan natin siya ng frozen na luya. Ginuntingan ko na lang kasi nakalimutan nating hiwaan. So ayan, lagyan po natin siya ng konting oyster sauce at lagyan din natin siya ng konting sweet corn guys. At lagyan na natin ng tubig para sa kanyang sabaw. At maglagay tayo ng konting powdered milk guys para mas malasa siya. Haluin at hintayin natin kumulo. Tignan na din natin kung luto na ang kanyang vegetables bago natin ilagay muli ang kanyang pasta. Hintayin natin muling kumulo. At ayan, almost done na siya. Konting pagkulo lang guys at ayan, tapos na, patay na natin. At ready na tayong kumain. So almost done na po, ready to eat na. Ayan na po ang ating nilutong sopas for today. Sana'y nagustuhan nyo ang video for today. And for more videos, please like and subscribe. Bye for now. Thanks for watching. See you next time.